Nakabalik na sa bansa ang 34 na Pinoy na lumikas sa gera sa Gaza. Ang iba naman nating kababayan, hindi pa rin makaalis doon dahil hindi maiwan ng mga asawa nilang Palestino. Nasa frontline ng balitang yan si Reiniel Pawid.
Bitbit ang maliit na watawat ng Pilipinas, masayang lumapag kanina sa NAIA ang caregiver na si Isabelita. Ngayon lang ulit siya nakabalik ng bansa makalipas ang higit 2 dekada. Isa siya sa 34 na Pinoy mula sa Gaza na nakatawid sa Egypt at piniling umuwi ng Pilipinas sa gitna ng bakbakan ng Israel at Hamas. Ayon kay Isabelita, mistulang binura sa mapa ang kanilang lugar dahil sa kaliwat kanang pambobomba.
Sa sobrang hirap po talaga. Mahirap kasi lahat doon walang safe na mga tao, walang ano, walang pagkain, walang tubig, wala lahat. Tapos ano, hindi kami makalabas, sarado lahat.
Nakatakas man sa giyera, hindi naman mawala sa isip ng OFW na si Minerva ang naiwang Palestinong asawa. Nagkaaberya sa exit permit ang kanyang mister kaya hindi niya nakasama pa uwi ng Pilipinas.
Yung husband ko was there. Hindi siya inaprobahan to come here. But happy ako kasi all of my children were here. I'm going to join my children.
Si Lucina naman nananawagan sa ating pamahalaan na maisama sa susunod na batch ng repatriation ang kanyang Palestinian na manugang at apo.
Nagkaroon ng parang postpartum blues yung manugang ko. Natatakot na siya kasi ayaw niyang makita yung baby niya na nakabalot, na dugo. Tapos kami-kami, pira-piraso.
May isang OFW naman na dumating sa bansa kasama ang kanyang Palestinong asawa. Ayon sa DFA, posibleng magtagal ng higit 6 na buwan ang naturang dayuhan dito sa Pilipinas.
I'm sure there'll be an arrangement kasi pwede naman ang balikbayan. Tratuang balikbayan. So we'll do what we can. Ang importante, nakasama siya. I mean, hindi namin expected yun na papayagan.
Nakatanggap ng tig $1,000 o katumbas ng 50,000 pesos ang bawat pamilyang nakabalik ng bansa. Ngayong Biyernes, 42 Pinoy pa ang nakalabas na sa Rafah border at papunta na sa Cairo, Egypt. Sa kabuuan, 84 na Pinoy na ang nakalabas ng Gaza at 53 pa ang naiwan. 14 naman ang hindi tumuloy matapos magkaproblema sa exit permits ang kanilang mga Palestinong asawa. Patuloy naman silang kinukumbinsi ng DFA na tumawid na sa Egypt kahit hindi kasama ang kanilang mga kabiyak. Nagbabalita mula sa Frontline, Reiniel Pawid, News 5.
Mga kapatid, Maeanne Los Baños po. Huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.